Alright, good day once again mga kapatid. For this video, kung nakikita nyo, andito po ako sa maraming damo na area kasi po may ibabahagi po ako sa inyo mga kapatid na mahalaga po pagdating po sa pagpapabo at maging sa ating ginagawang homemade incubator. So sa ngayon po, nagkaroon po ng problema yung aking incubator. Hindi ko po agad napansin na bumaba na po pala yung kanyang temperature sa loob. So sa kanyang thermostat, andun, ganun pa rin yung level. Sakto lang po sa thermostat, pero pag doon naman po sa manual thermometer, ayun, yung kahoy na thermometer po na nilalagay ko sa incubator, nasa ilalim kasi yun, hindi ko po na-check. So nang i-chinek ko na po, o yung tiningnan ko na po, ayun, nakita ko po na bumaba na pala yung temperature. Instead na nasa 95% Fahrenheit, ayun, nasa mga 89, ayun, or mga 90. Hanggang doon na lang po yung temperature. So nagkaroon po ng problema. Ito po, samahan niyo po ako dahil may ibabahagi po ako sa inyo patungkol po sa incubator at sa pagpapabo. Ito po, here we go, let's go! Sa ngayon po mga kapatid, ito, dito po sa harap, mayroon po ditong mga itlog ng pabo na nasira. So di talaga ito naiwasan. Ang nangyayari pa dito ay ito, itlog po ito ng Bourbon Red. So ayun po yung naging dahilan siguro kaya nangyari ito. Kaya po ipinakita ko po sa inyo ito mga kapatid dahil hindi kasi natin talaga malalaman o matitaste kung ano po yung dahilan kung bakit nagkakaroon tayo ng failure. So ito, babasagin ko ito para nang sa ganun ay yung conclusion ko po at yung dahilan na gusto kong malaman ay malalaman ko sa pamamagitan ito. So ganun rin kung mayroon pong mga namamatay sa inyong mga alaga mga kapatid, mas mainam po na kayo mismo yung magbukas sa loob ng inyong alagang pabo na namatay. Kahit anong alaga mga kapatid, dahil dyan po tayo mag-grow at dyan po natin malalaman kung ano po talaga yung mga sanhi ng kanilang ikinamatay. Sa ganito rin, ito lang muna yung ipinakita ko sa inyo. Basta pag may namamatay po na mga alaga ko po sa aking pabuhan mga kapatid, bago ko po yan ilibing, ay tinitingnan ko po talaga yung lamang loob niyan kung ano po yung naging problema. Kaya lang, hindi ko na lang ipinapakita sa inyo pag may mga ganong pangyayari kasi bawal kasi sa social media yung mga madugo mga kapatid. Kaya ayun, hindi ko na lang ipinakita sa inyo. Pero ito, pangalawang araw na mula nang kinuha ko ito sa incubator kasi kahapon. Ito eh, 30 kasi yung date nito. So yan, wala po siyang similya. Hindi kasi ako nagkapag-egg candling nito eh. Tapos itong iba, ito. Op, ayan, sumabog. So ibig sabihin, mabaho, walang similya. Ito rin. Ayan. So ito. So itong mga itlog na ito mga kapatid, ang conclusion ko naman dito bago po ito binasag, ayan, pizza cheese. Ito po yung, kung nakikita nyo last mga video ko po, sinasabi ko po doon na kagaya nung si Boa Hancock, si Nico Robin, ay tapos na po yung kanilang clock mga kapatid. Tapos yung kasama nila na si Nami ay kasalukuyan pa pong nag-iitlog. For example po, umaga, nag-itlog si Nami. Tapos nilimliman po ni Nico Robin hanggang hapon or kinaumagahan bago pa, or umaga na natin nakuha uli yung itlog. So yun po yung nangyayari. Kaya ito po yung kagaya nun. Kasi itong mga itlog na ito mga kapatid, nalimlima na po ito. Ayan, oh, kita nyo naman oh. Wala pong, para pong wala po similya talaga. So ayun nga, kaya ibinahagi ko po sa inyo ito dahil sa ganitong mga pamaraan po, dito po tayo mag-grow. Dapat po talaga ay inaalam natin kung ano po yung mga dahilan o mga sanhi. Ayan o, pizza cheese. Ang mga itlog kasing ito ay kasagsagan po ito nung, ayan, patay po, namatay pala ito. Pero yung tatlo, basta, ito po mga kapatid, para po talaga ito malaman natin yung ating mga kuro-kuro kung tama ba or sakto. Kaya kung may mga ganito, ito, ipinakita ko lang ito. Parati ko na talaga itong ginagawa mga kapatid. Ayan o. Ito, klarong-klaro talaga ito na ayun nga, yung scenario talaga mga kapatid na nalimliman po siya ng mga 24 hours siguro or 12 hours saka natin nakuha yung itlog. So ang tendency nun, kapag may similya siya, nag-start na po mag-develop, and then Naudlot lang dahil iki-keep pa naman natin yung mga itlog eh. So yon. So ang action plan natin dito, kagaya ng ginawa ko na papalabasin natin yung tapos ng mag-itlog para hindi malimliman yung bagong mga itlog. Or else, time to time, pagka umaga, tanghali, hapon, atin na pong titingnan yung ating pugad kung may itlog ba, nang sa ganun ay hindi po malimliman talaga. Ayan. So basta mga kapatid, kung gagawin ninyo ang mga bagay na ito, marami po talaga kayong malalaman. Hindi ko man siguro masabi lahat, pero ayan o, napakalaking bagay po na kayo mismo ang makaalam. Ayan. Pero pag ganito po mga kapatid, tiyakin nyo lang na kagaya nito, nasa damuhan kayo sa mga kakapal na damo, na walang taong pumupunta, doon po kayo magbasag ng ganito. Or else sa inyong lugar, kung wala po kayong kagaya nito, maghukay po kayo. Ayan, maghukay kayo tapos doon nyo basagin. Pagkatapos nyo magbasag, tabunan nyo ng lupa. Pero kagaya dito, napakatag-init naman, tapos wala namang mga tao na pumupunta dito sa area na pinagbabasagan ko nito. Madali lang itong matuyo. Mamaya, tuyo na yan. Mainit naman ang area na ito. So, yan po mga kapatid. Hindi ko na lamang po ipinakita sa inyo nung mga pabo na namatay po sa aking kulungan dati, na akin pong hinihiwa talaga yung lamang loob. Tinitingnan ko pong maigi kung ano po or saan po yung sanhi ng ikinamatay nila. Sa ganong paraan po mga kapatid, basta marami po talaga kayong matutunan, marami pong konklusyon na maglalaro sa iyong isip kung paano at paano maagapan, anong dapat gawin. So, ayan na po mga kapatid, ibinahagi ko lamang po ito sa inyo dahil mostly kasi yung mga nagsisimula pa lang, wala po silang masyadong alam patungkol po sa pag-aalaga ng pabo. Kumbaga nangangalap pa po sila ng idea. So ito, ibinahagi ko po sa inyo ito dahil kumbaga magkaroon po kayo ng idea, hindi lang po sa mga sagot ng kasama natin, kumbaga kayo mismo yung makaalam. So hindi po masama mga kapatid na tayo po yung didiscover patungkol po sa mga problema, mga sanhi ng ating mga alaga, kung bakit nagkakaganon, mga itlog na nasisira sa ating incubator. So sana po nakabigay ito ng kaunting impormasyon sa inyo mga kapatid. Sa mga mayroon pong nakuhang idea, paki-like na lang po yung bell button dyan mga kapatid. Like and share na lang kung gusto nyo pong mapanood or gusto nyo pa pong lumago itong ating channel. So hanggang dito na lang mga kapatid. Lagi nyo pong tandaan na paggawa ng mabuti ay di nagbubunga ng masama. See you on my next vlog. Bye bye.